Bay, namatay yung siniguelas. Ay, hindi siya nabuhay. Kasi pinag-anuhan nila, oh. Ay. Natumba. Hindi naman nabuhay. Natay mo gayam di mula nga siniguelas. Kaya baka pinagwayway nga ti baka. Nakakalungkot, wala, namatay. Ay, kamuting kahoy, oh. Diyos ko, ito pa pala, buhay pa pala itong ano, oh. Diyos ko, matagal pa ni kopong-kopong itong kaldero namin ito. Nandito pa ito, hindi pa butas, oh. Diba? <laughs> Tibay. Diyos ko. So, kukuha tayo ng ampalayang ligaw. Kukuha tayo ng ampalayang ligaw. So, ito tayo, kukuha tayo ng ampalayang ligaw. Diyos ko, yung kapatid ko, ang dami ng mga, ano, ng kambing. Ata, nagmula pa ita, kwan, kamuting kahoy. Bagtay minulaang. Tanim pala niya yung kapatid ko. Apay, di ba ko di kalding yung dumadjay. Dapat talaga dito mali. Buti nangibati kay ti kasta nga pagkuan ti kuan, oh. Anti daya koma ti balay ti kua, kasta koma ti kuan. Ganun kami. Kuha tayo ng ampalayang ligaw. Ay, kukuha tayo ng ampalayang ligaw. Ang dami mga ampalayang ligaw. Kukuha tayo ng ampalaya. Tapos para may ulam tayo, di ba? So, bye-bye, bye-bye. Di ba, ang dami? Di ba? Ito lang sa amin. Ayun, oh. Ito yung kamatsili. Tapos may kamag-anak kami dyan. Kamatsili ito. Diba? Bye-bye.